Na so, may mga white hair na kasi tayo mga mamshi, siyempre tumatanda na tayo. Nasa thirties na rin naman ako kaya ayan, may at saka nasa lahi ya siguro namin 'yan, yung madaling ano, tingnan niyo naman oh, napakapangit, ang dami nang tumatayo. So, tignan natin kung effective ba 'tong hair dye shampoo. Hey mamshi! So, ayan, medyo okay na ako. Okay na yung pakiramdam ko, yung boses ko, and finally, magagamit na natin 'tong hair dye shampoo na binili natin dito sa TikTok. So, excited na ako kasi ano daw 'to eh, balita ko talagang effective siya para sa mga puting buhok. Napakdami ko na talagang puting buhok. So, nasa lahi yata namin to and syempre, nagkakaedad na tayo kaya talagang dumadami na yung mga white hair natin. Meron siyang free plastic gloves but meron kami dito sa bahay na ganitong gloves. So, ito na lang yung gagamitin niya, yung pinaglalaroan niya mga gloves.
Let's go!
Go! Yan. Para siyang pinagsama, no? Conditioner and ano, look, look, look. Ilapit mo anak, huwag mo isara. Ayan guys, so kitang-kita yung mga white hair ko.
Here.
Go. Kalat mo lang. Sige anak.
Ambula.
Ginagawa mo slime yung hair ko. Huwag mo gawin. Bilisan mo anak at ba para magpantay. Ha?
Here.
Sige, iganon mo.
Okay.
Lagyan mo. Sige, pa ganon. So, mga one hour ko siya papatagalin. Nak, sa loob naman, panay na sa ano.
Here.
Oo, dyan sa ilalim. Tignan nga natin, natakpan yung mga white hair. So, ayan. Tignan natin kung tatakpan yung mga white hair dahil yun naman yung goal natin dito. Hindi lang basta color. Yung matakpan yung talaga mga puti natin kasi yun yung talagang nakakahiya. Yun, nagkulay na yung anit ko ba dito sa paper niyo? Kasi ilang ligo na may matatanggal din yan. Hoy! Pinaglalaroan mo yung buhok ko! Anak naman eh.
Ha, dapat pantay yan, ah. Ano natin, no? Mga three. Hugasan ko na.
Oh, ah, I have a wand. Wand. Wand.
Mm-hmm. Ayan, may puti dito.
I have a wand.
Baka hindi matakpan. Sige, anak. Suklayan mo. Malagyan niyang kamay mo, ha? Inalis mo na yung gloves mo. Hi, guys! So, ayan na. Nagkulay na ako ng hair and nalagyan ko nga dito kasi akala ko hanggang dito na yung buhok. Ah. Natawa naman sila, oh. Ngayon talaga pagpaliparan ng noo. Okay? Hindi ko pa siya binabanlawan. Papaabutin ko siya, guys, ng one hour para talagang effective na. thirty minutes to one hour pwede na daw banlawan. So, i-maximum na natin yung pagbababad ng ating hair para matakpan talaga yung mga, ano, mga puti. Okay? Ayan, oh. Tignan nyo. Napakahaba ng aking hair. And napakadami pa niya. Tingnan nyo naman. Akala ko mauubos ko to. Siguro nasa three fourth na to. Yan. So, gusto ko pa nga lagyan dito para talagang pulang-pula eh. Sa kabila, look. Diba? Kanina, compare nyo naman kanina. Yung kulay ng hair ko. Mm-hmm. Pag inggit, pwedeng pumikit. I... Yan, nag-red na rin siya. Okay. Hmm. Ano naman. So, guys, alam mo yun, na-discover ko to. Tuwang-tuwa talaga ako nang na-discover ko tong shampoo to. Kasi hindi na ako mahihirapan, di ba? Ang mahal kaya magpasalon, no? Ang mahal magpasalon. Now, di ba?
It's red.
Ayan. <laughs>
It's red.
Ganda.
Ticky, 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 tick.
So, this is the moment of truth, okay?
The moment of truth!
Tingnan natin kung... Oh, nagpula nga siya. An, masyado kasi yung ano, open air, wait lang. Yun naman, laki-laki ng bintana namin. <laughs> Eh, dito nga natin.
Okay. Ayan. Paano ba natin ipapakita sa inyo? Yeah. Natakpan ba yung mga puti ko na?
With pink. It's red with pink.
Red with pink.
Yeah.
Ayan o, wala na tayong white hair.
Uh.
Dito tayo. Wait lang guys ha.
Oh.
Para makita nyo. Kasi sobrang liwanag ng aming kwarto. Wait lang, wait lang. Iganyan natin yung <laughs> cam. Ayan, oh, wala tayong white hair. Nakakita mo nga yung white hair. Tignan nyo naman guys yung dating mga puti na tumatayo-tayo sa akin. Ayan o, kulay na kulay talaga. O, di ba? Ang ganda. Ayan o. Ganda guys. The moment of truth. Ano kayang gagamitin natin? Wait lang guys ha. So guys, alam nyo ba, habang naliligo ako, grabe yung saan ko na tong buhok ko. Grabe yung bagsak ng tubig talagang lahat pula. Akala mo na bumulwak yung mens ko sa sahig na punong-puno na napakadami. Dugong-dugo. Para kawon dugo yung ano, yung water.